Kaya dito ko siya nilagay kay Balmond. Ayan, tatlo ni lima yung Balmond. Ayan, tatlo. Lima niya. Sana mapisa lahat yan. Magandang umaga mga karonda. Mga pala si Prince Mark LOFT T V ulit. Mga karonda, may bad news tayo eh. Gawa nung isa natin paitlog eh. Ninakaw, nawala yung isa. Yung babae. Kaya gagawin ko na lang. Si apat naman to. Yung itlog nila ihatiin ko sa tatlong na yung itlog. Wala eh. Tinigilan na nung lalaki yung limliman eh. Bad news. Nanakaw, lum lumabas lang sandali, hindi na nakabalik. Nasikwat na. Hindi naman ganun yun. Napakita ko sa inyo mga itlog. Sinama ko dito sa dalawa. Ayan mga karonda, yung itlog nito, yung pinares ang ito, to, dito ko na lang inilagay. Yung isang itlog. Ayan. Diyan ko na nilagay kasi ninakaw kahapon eh. Yung pares ito. Ayan, pinarisan ko na naman yan ng bago. Ayan. Iniwanan niya na itlog niya eh. Pinarisan ko na lang na iba. Ayan, dito ko sana ilalagay kaso lang maliit yung pares niya. Ayan, ayan ang pares niya. Ayan ang pares ng aking ano, eh, dito, maliit kasi yan eh. Baka hindi niya kaya limliman yung tatlo. Kaya dito ko siya nilagay kay Balmond. Ayan, tatlo ni lima yung Balmond. Ayan, tatlo. Lima niya. Sana mapisa lahat yan. Alamin natin kung kaya ba nilang pisain yan. Ito, tatlo na rin to eh. Yan, lumalabas-labas na sila ng ganyan kahapon. Tapos lumipat doon sa kabila. Hindi na nakauwi. Kasi may kalapatihan doon sa kabila eh. Mga karonda eh. Pa, nadali na nila yun.
Sana mapisaan ito, ito. Sana mapisaan nila. Sayang yung aking puti pa naman yung pares nun. Magandang umaga mga karonda. Ako nga pala si Prince Mark LOFT T V ulit. Mga karonda, may bad news tayo eh. Gawa nung isa natin paitlog eh. Ninakaw, nawala yung isa. Yung babae. Kaya gagawin ko na lang. Si apat naman to. Yung itlog nila ihahatiin ko sa tatlong na yung itlog. Wala eh. Tinigilan na nung lalaki yung limliman eh. Bad news. Nanakaw, lum lumabas lang sandali, hindi na nakabalik. Nasikwat na. Hindi naman ganun yun. Napakita ko sa inyo yung mga itlog. Sinama ko dito sa dalawa.